Hi guys! Good morning. Magluto po ako ng chicken beryani Filipino style. Ayan, ay ano ba tong camera ko? Ayan, ito yung chicken oh. <clears throat> Chicken guys. Nakikita nyo ba? Ang first step natin is lagyan natin ng salt. Lagyan ko ng salt and pepper. Iodized yung ginamit ko. Ayan. Tapos lagyan natin ng, syempre lagyan natin ng black pepper. Ayan, para mawala yung lansa, no? Tapos, syempre, pampawala para ng lansa, lagyan natin ng lemon juice. Ganda ng binabili kong ano, lemon juice. Ano siya? Ma-juicy. Ayan. Tapos, lagyan natin ng cumin. Ito, may cumin ako. May nabili ako sa online. Lagyan lang natin kunti lang. Cumin seeds. Tapos, lagyan natin ng curry powder. Then, lagyan natin ng uh, paprika. Dali, nakabili ba ako ng paprika? Parsley leaves yung nabili ko eh. Ito. Lagyan natin ng paprika. Ay, mukhang maanghang to ah. Be? Hmm. Maanghang. Makakita ka sa ano, sang istiwitis? Ang upod niyang black pepper. Kahang niyo ba, hindi ni mga bata karon, lagyan ko lang jutay lang.
Lagyan natin ng istiwitis, tapos pap, yun, istiwitis, paprika yun eh. Pangita ko ay manda. Damo pa to. Basi naboy nyo blaw. Kita mo ay. Naboy mo? Damo pa to. Naara dali. Ara, lagyan natin guys ng kang ano eh.
Hindi na may turmeric powder.
Jutay lang butang natin. Jutay lang. Tapos halo, siyempre halo-haluin natin. Tapos i-marinate lang natin dyan. Kutsilyo to be, kay kahabol sinang kutsilyo ah.
Din.
Kutsilyo.
Din mo kasi ba?
Kay kahabol sino? Why di kutsilyo? Mabango na siya guys. Hmm? Mabango na siya. Ano natin kay ano yan natin mamaya sa ano. Tadi na. Sa di na na. Lagyan ko na lang ng ano ba yan? Ito. Coriander. Be? Ay, ang bango. Bango-bango naman. Gilitan natin para ano siya. Papasok yung lasa.
Marinate natin yan. Mamaya na. Yun lang muna. Hi guys! Ito naman yung ingredients ko. Iba pa yung sa may pag-marinate. Tamad ako mag ano, tawag dito. Mag, mag, ano nito kaya liitan ko na lang. Ganyan. Dapat i-ano ko to eh, i-blend. Okay na yan, liitan ko lang. Akin naman style to eh. Yan guys. Grabe yung sibuyas sa ano guys. City Mall ang mahal. Anuhin natin yan mamaya. Liitan pa natin. Apat na piraso na sibuyas, isang kamatis. Tapos, anim na piraso na garlic. Depende sa inyo kung gusto nyo, damihan nyo eh. Pero sa akin, ganun lang eh. Para mabango siya. Ano natin para ano siya. I-ano ko na lang mamaya yan. I-blend para ano siya. Tapos, yung kamatis ko. Tanggalin natin yung liso. Trabaho uso to eh. Kung gusto mo kumain ng masarap, dapat may pasensya ka. Kasi pag wala kang pasensya, hindi ka makakain ng masarap. May proseso yan eh. Lahat ng bagay sa mundo, may proseso.
Ayan. Square-square lang natin. Mapurol na kasi ang ano eh. Tapos yung sibuyas, pahaba lang ang pag-slice. Sarap kasing biryani pag maraming sibuyas. Madaming sibuyas. Ayan guys. Step by step to eh, ang video ko. Mm. Ayan guys. Yan lang. Mag-ano lang ako ng ano. Ituhin natin ang manok. Baliktarin natin. <clears throat> Kailangan baliktarin. Ayan o. Binlanta na lang kami karon. Lanyapon mo. Tanggalin na natin guys. Lagay natin dyan. Mm. Ayan guys, butter nilagay ko. Tapos, kamatis. Second step. Sibuyas. Garlic. Lagay natin ang garlic.
Ayan guys. Nag-advertise pa. Dumating yung order ko na <clears throat> kasirola. Yun ang hinihintay ko. Lutuan ko sana. Tapos lagyan natin cinnamon, chili, star anise, cardamom. Lagyan natin ng turmeric. Amira, akin na yan yung turmeric da. Turmeric. Yan din ang cumin. Ang turmeric, basa ha! Ipabasa kay Rian, dali ah! Natin ng ganyan. Lagyan natin ng kunting luya. Akin na! Turmeric! Kadugay!
Di ako tulungan ni Kuya.
Curry powder ne! Hindi ka ba? Chicken broth. Ang norna inano kay wala. <clears throat> Yan guys, kumukulo na. Kuluan natin kunti. Ayan na guys. Ang bango-bango na. Yan, ilagay natin ang kanin. Ay, naku. Hindi na ano. Lutuin natin ng twenty minutes sa low fire lang. Ito. Hmm, kita niyo yan. Yan, basmati rice. Luto na. We're going to open this. Hmm, yan. Yan. Diyan, diyan. Ay. Yan. Wow. Tignan natin.
Yan guys. Guys. Chicken beryani. Yan. Naalala ko nung andun ako sa Abu Dhabi. Sa Mina, ganito oh. Yan. Walang masyadong maraming mantika. Yan ang gusto ko kasi bawal ang mantika. Yan. Tikman natin kung masarap. Toppings na carrots. Yan. Eh. Mm. Sarap. Ang ganda kasi ano siya. Hindi siya maraming manti oil. Ayaw ko ng maraming oil eh. Butter lang nilagay ko. Mm. Ito na talaga ako guys. Grabe, sarap. Mm. Mm. Mm.